Oh, good morning, good morning, good morning mga karels. Dito kami ngayon sa Santa Fe, Romblon. Hmm, bali dito tayo sa dalampasigan ng beach ng Bali, Casa. Hmm, ito guys, ayan guys, ito yung mga uh, ano na mga beach dito sa Santa Fe. Ito yung motor bangka namin. Punta kami guys dun sa Carabao Island yan. Yung sa nakikita niyo yan, sa tabing dagat yan. Tawirin lang, mga twenty minutes siguro yan, Carabao Island. Tapos diretsong Boracay, yun sa dulong yun, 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 yung Boracay yun, yan guys, yung may wind, windmill. Yan guys, ito ang Santa Fe Bay. Yan guys. So kung sino man gusto mo magpunta dito, ang rent ng bandito galing Odiongan, sabi ng driver namin five thousand ang singil niya. Kasi medyo malayo-layo ng kaunti dito. Guys, yan. Ito guys yung harapan ng ano namin, ng beach resort ng Balisan. Pinuntahan na, na dito kami nagstay. Yan guys, yun ang mga cottages. Yan. Yan. Yan guys. Yan sa paring Boying. Yan. Yan guys. Yan. Di ko alam kung magkano ang per ng room dito. Tulog pa yung may-ari. Yan guys. Yan. Nakita ko lang sa inyo. Tour ko kayo dito sa loob ng Bali Casa. Yan. Yan guys. Yan ang pangalan ng resort. Yan. Yan siya. Yan. Yan ang mga picture, pang picture. Yan guys, sa mga remembrance na picture nyo. Marami ditong ganyan. Yan. Hmm. Yan, ito. Kung magkakayat, hayat, kayak, mayroon dito guys. Hmm. seven, two hundred to seven hundred yata ang rent. Yan guys, yan. Yun ang loob nitong Bali Casa Santa Fe Romblon. Yan guys. Yan. Yan. Yan ang gate. Yan. Yan guys, yan ang mga quarters. Yan guys. Kubo. Yan.
Ayan. Kung sino may gusto dito, ito parang ah dinadausan, session, parang dinadausan ng mga may kontingin kayong kasiyahan. Inuman, program. Ayan. Yes. Yan guys. Thank you very much. See you next video. Thank you very much mga Karels. Thank you.